Ito nga pala yung ano, yung lugar ng asawa ko dito sa Basilan. Napapakita ko sa inyo yung lugar ng asawa ko. Yan. Yan yung bahay nila, lupa nila hanggang doon. Saka dito, hanggang dyan. Yan na. Malaki yan. Malaki ang lupa nila. Hanggang likod pa yan eh. Tapos ito naman, lupa na to ng auntie niya. Yan. Lupa na yan ng auntie niya. Hanggang doon. Yan. Lupa na yun. Tara, sama kayo sa akin. Dalhin ko kayo dun sa loob ng lupa ng sa pamilya ng asawa ko. Dalhin ko kayo dun. Tara. Yan dito. Hmm. Ito yung garden. Oh, yan. Yan, paikot yan. Malaki pa yan. Yan oh. Hanggang doon pa yan. Tapos ito yung main house nila. Yan. Ito si Toto. Shout out. <laughs> Yan. Yan, yung mga doggy. Tapos merong mga mga chicken. Yan. Ito pa yan. Ito yung likod. Hmm, yan. Hmm. Yan yan. So, yan. Peace.